Sa loob ng mansyon ay maririnig ang usapan nga ni Tristan at nitong si Lorena. Dito ay mang-uusisa naman ang kanyang isang katulong na si Jeneline. Nung una ay pinigilan siya ng kanyang kasamahan dahil maaring masisante lamang siya o gulo lamang ang dulot kung makikialam pa siya. Subalit ito nga si Jeneline ay hindi talaga magpapapigil. Talagang gumawa siya ng paraan kung papaano niya makontak itong si Ronnie. Kinuha pa niya ang number dito nga kay Amber. Gumawa lamang siya ng palusot na kailangan niyang tulungan ang kanyang kasamahan na taga-probinsya kung saan nangangailangan ng tulong. Ngunit iba ang kanyang pakay ay gusto niyang sabihin ang kanyang mga narinig.
Sa
Kabilang banda, magkukrus naman ang landas nga nitong si Ronnie at itong si Lorena, maging itong si Wilfred sa loob ng restaurant. Dito ay makikita nga ni Wilfred na tila hindi pa rin nagbabago itong si Ronnie. Galit pa rin ito at pangit kung itrato ang kanyang asawa. Kaya naman binabalaan siyang muli nitong si Wilfred. At dito nga napagtanto nga nitong si Wilfred na wala na siyang pag-asa.
Fred.
Tila hindi na talaga magbabago ang kanyang pag-uugali at kahit anong gawin niya. Kaya naman maigi na dumistansya na lang umano siya dito kay Lorena para makaiwas sa gulo. Kaya naman bad trip na bad trip nga itong si Ronnie. Gusto niyang magwala sa loob ng restaurant. Gusto niyang uminom at lumaklak ng alak para makalimot. Maya-maya ay mayroon namang nag-ring ng ring sa kanyang telepono. Ito nga ay si Jeneline kung saan maikukwento nga ang hindi maganda sa kanya. Hindi nagdalawang isip nga itong si Jeneline na sabihin ang katotohanan tungkol sa kanyang mga narinig. Ang kwento nga niya ay maaring ito ngang si Lorena ay isang kriminal na may tinatakasan sa batas at pinagtataguan. Kung kaya naman naging interesado itong si Ronnie.
Kaya't
Kung noon na bad trip siya dahil bakit ito tumatawag na hindi naman niya kilala. Ngayon ay may mapapala siya sa kanyang kausap kaya naman agad niya itong pinapunta at doon ikwento nga sa kanya ang buong istorya na kanyang narinig. Matutuklasan niya ang lihim nga nitong si Lorena kung saan makikipagkasundo nga siya sa pulis upang alamin ang tungkol sa nakaraan nga nitong si Lorena. Ito na nga ang pinakaantay na pagkakataon nitong si Ronnie kung saan gagawan na nga niya ng malaking butas itong si Lorena. Nang sa ganoon ay mapigilan niya ang kasal nila sa simbahan. At sa mismong kasal nga nila sa simbahan, dito na nga niya imumulat ang katotohanan sapagkat dito na nga niya ilalahad ang kanyang nalalaman kung saan hindi niya maaaring ituloy na pakasalan nga itong si Lorena sapagkat siya lang naman ang hinahanap nga nitong si Wilfred, ang matagal na kaso na nilimot nga nila kung saan kamatayan nga nitong si Joy, kung saan hindi pa rin nalalaman at natutukoy kung sino nga ba ang akusada.
na ang
At ngayon ay nasa harapan pa niya at mismo palang mapapangasawa niya. Ano kaya ang magiging reaksyon nga nitong si Wilfred matapos nga ang ibubunyag nga nitong si Ronnie ang katotohanan sa likod nga nitong si Lorena?